Alam ko na po kasi sasabihin ni Mayor sa akin na kahit hindi mo ako kasama nung eleksyon, pero ang respeto po at paggalang sa kanya, ibinibigay po namin.
Ano? Ano?
Hindi ko man po siya kasama, <laughs> pero alam ko po na siya po ang minahal at minamahal po ng mga barangay officials, lalo na po ang mamamayan ng Barangay Casongsong.
Eh, yung Joyce na lang, wala pang
Setyembre siyete, nandito po tayo sa Barangay Casongsong. At nakikita po natin ang ating mayor, kasama po ang uh, buong konseho ng uh, barangay at ang, uh, ang kontraktor. Dahil magkakaroon po ng groundbreaking ngayong araw po na ito. Ayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Kajego.
Opo. Ayan. Ah, uh, ito na yung pang
Siyam?
pang walo.
Siyam?
Pang walo, pang walo.
Walo ba?
<laughs> Tama. Pang walo.
Walo.
Da, ah, bali, nineteen na lamang ang <laughs> kinakailangan gawin.
nineteen pa. nineteen pa na, na project. Oh, nineteen pa.
Ayan, opo. So, gaano kahaba po itong uh, uh, sesementohang kalsada? Parang rehabilitation, ano po?
Ah, sabi si engineer. Halika nga rito, engineer.
Ah, ito, ito, si.
Dito ka, engineer.
Uh, magandang umaga po sa inyo lahat at
Doon ka,
Ah, sir.
uh, dito po sa inyo, Barangay Casongsong. Hindi po lingid sa inyo dito.
ayan.
Taga rito ka eh.
Hindi po lingid sa inyo, ako po ay lihitimo na taga rito sa Casongsong at dito po ako pinanganak.
Ayan.
Andito po yung aking mga angkan at ang aking mga lupang maliit na sinasaka. Okay, ah, uh, pasalamat po tayo sa ating uh, punong uh, na bayan at masipag na punong bayan sapagkat kahit araw ng linggo, narito po siya at uh, para po matugunan ang kanyang pagsisilbi tapat sa ating mamamayan. Uh, gusto ko pong sabihin sa inyo na ang uh, detalye po ng ating proyekto, bagamat uh, hindi ko na ilagay ng kompleto ni Sir Doc yung detalye, eh babasahin ko po sa inyo dahil kung sasabihin ko po dito, makikita nyo, hindi po makikita iba. Ito po ang uh, ito po local access road na tinatawag. Baka po ito po'y kilala nyo sa pangalang Farm to Market Road po dati.
Ayun.
At uh, meron po tayo, nakala, nakalagay po rito yung kanyang cost, yung fund source, wala po.
Local Access Road na ngayon.
Ito po ay nanggaling sa ating twenty percent development fund na sarili po natin pondo na ito po yung share dun sa I R A. Yung I R A po, ngayon, kung tawagin po yung National Tax Allocation na po.
N T A.
At uh, ito po, ang contractor natin ay si J C A Construction.
Meron po itong haba na kabuuang one hundred eighty-five point six zero meters.
Ayan.
Dalawang bagsak po ito ayon po sa ating engineer na si Bell ng Engineering Office. At uh, ang lapad po niya ay point, uh, four, four meters, ang kanyang kapal ay point two three.
Talaga, talaga bang sa dulo masikip? Sayang ano.
Doon po sa isang bagsak, three point five po yung lapad.
Gani Mayor,
At ang uh, kapal naman ng point
Ah,
konting lakad lang.
fifteen. So, hindi po nakalagay dito yung target date of completion na dapat po sana ay matapos siya ng October four, twenty twenty-five.
pag ginawa na lang yung babagbagin, tatambak na lang sa gilid.
Meron lang po siya thirty calendar days na sana magtuloy-tuloy.
Uh.
Huwag tayo magkaroon ng uh, sakuna o mga malakas na pagulan o bagyo.
Maiksi. Opo.
At uh, ano pa ang dapat ko sabihin para hindi magtagal? Ang masasabi ko lang po sa ating uh, mga kabarangay ay uh, isa lang po ang masasabi ko sa inyo. Ang mamamayang nagkakaisa ay kaunlaran ng bayan ng Guimba. Maraming salamat po muli.
Ayan.
Ang galing naman ang konsyal na.
Yan po si Engineer Felix David. Dati nating municipal engineer at ngayon ay uh, inspector sa mga infra project, coordinator uh, ng uh, mga infra project.
Municipal, ayan. Ah.
So, ayan, ayan, baka Kapitana, bukod dito sa gagawin kalsada, meron pa ba na mga kalsada nga nakahanay ng gagawin <laughs> ng ating mayor?
Kapitana. Ano si Kapitana?
Uh, isang magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating kagalang-galang na punong bayan ng Guimba, Mayor Doklito Galapon, ganoon din po sa kanyang mga kasama na nandito, sa ating pong contractor, Doc Ray, sa ating pong engineer, uh, talagang uh, siya po ang nagporsige para maisakatuparan po ang proyekto na ito. Nagpapasalamat po ako. <laughs> Siya po ang kinulit ko. <laughs> Tsaka po ang ating uh, mayor.
Engineer Felix.
Alam ko na po kasi sasabihin ni mayor sa akin na kahit hindi mo ako kasama nung eleksyon, pero ang respeto po at paggalang sa kanya, ibinibigay po namin.
Ano? Ano?
Hindi ko man po siya kasama. <laughs> Pero alam ko po na siya po ang minahal at minamahal po ng mga barangay officials, lalo na po ang mamamayan ng Barangay Casongsong. Kaya maraming maraming salamat po sa binigay niyang proyekto po dito sa aming barangay. At sana po tuloy-tuloy ang pagbibigay pa po sa amin ng mga proyekto kasi alam niyo naman po, hindi rin po kakayanin ng budget po ng twenty percent po ng Casongsong.
Sana po sa susunod, twenty twenty-six, mabigyan pa po ulit kami ng uh, FarmToMarketRoad kasi sobrang baku-bako na po yung mga daan namin.
Ayan.
At saka po sana meron na rin po kaming gym. <laughs>
Ayun. Naririnig mo naman, priority ng ating mayor ang gym at yung mga health center.
Ayun po, maraming salamat po.
Ipasa mo na.
<laughs> Ah, alam mo itong si Kapitana.
<laughs> Ayan. Oh, Mayor. Uh,
S K Chairman to dati. Tama ba yon?
ayun.
Opo.
S K Chairman to dati. Pasyente ko to eh. Uh, ako gumawa ng pustiso niya nung araw.
Ay,
Buong pamilya na pasyente ko eh. <laughs> Pati breaks ba? Alam mo sa akin kasi, kakampi mo man, hindi mo kakampi, o medyo kakampi. Ang importante, <laughs> ang, ang importante kasi, yung makinabang ang taong barangay.
ayun.
Makinabang ang bawat mamayan sa buong bayan ng Guimba. Yun ang importante. Yung politika, tapos na yan.
Oo.
Tapos na yan. Uh, pagkatapos ng politika, sama-sama. Di ba? After, pa, after na naman ng ano, nung mga project na to, politika na naman, di. Kung gusto tayo magsama-sama, magsama-sama tayo. Kung magkakalaban, di magkakalaban ulit. Di ba? <laughs> Ganun lang naman yan eh. <laughs> Ganun lang naman yan. Ang importante, magbigay pa rin tayo ng project. Kahit anong barangay yan. Kakamp- Yung sabi ko nga eh, ang dapat makinabang, mamamayan. Dapat, parati ko sinasabi, ang pera ng bayan para sa bayan, ang pera ng bayan para sa mamamayan. Yan ang aking parating sinasabi. Itong sinasabi naman ni Kapitana na another project, alam mo nung uh, last, uh, nung kampanyahan, sinasabi ko rin sa kanya, bibigyan kita ng project.
Opo.
Ito na yon. Nanalo tayo, ito na yung project na binigay natin.
Ito na yun.
Oh. Sa next year, babudgetan natin yung gym. At iyak gagawin yung gym.
Gym, ayun.
Para magkaroon ng gym ang barangay Casongsong. Para pakinabangan ng bawat mamamayan. Alam mo, maganda ang gym eh. Multipurpose yan.
Opo.
At uh, nakita ko nga, sa ibang barangay, ginagawa nila pag may kasalan. Yung pag may kasalan, ginagamit na yung mga gym. Pag may binyagan, ginagamit na yung gym.
Evacuation.
Uh, evacuation center pa, basketball, volleyball, ando lahat. Uh, kagabi nga, nung nagpunta ako ng Partida Uno sa City Senora, hinahamon ko yung mga barangay officials doon. Bigyan nyo ako ng uh, proof of ownership itong lupa na to. Itong pinagdausan nila ng dibu.
Opo. Opo.
At pag binigyan nyo ako, pinapangako, lalagyan ko kayo ng gym. Tawang-tawa yung mga tao, kaya mga barangay officials sa Partida Uno, nanawagan ako kapitan at mga konsyal ng Partida Uno, bigyan nyo ako ng proof of ownership at lalagyan ko ng gym ang barangay Partida Uno, Sitio Senora. Dito sa Casongsong, balik tayo rito.
Oh, sa Casongsong.
Kumpletong-kumpleto sila. Ako'y natutuwa at kumpletong-kumpleto sila. Eh, baka sa, dahil kumpleto kayo nagpakita sa akin, baka hindi lang gym ang ipagawa natin dito. O, di ba?
Oo.
Baka hindi lang gym. At tingnan natin kung ano pa may pwede natin idagdag dito. Nakakaya kay Engineer David.
Opo.
Taga rito eh, di ba? <laughs> Taga rito yan. Kaya po, sa inyo pong lahat, mga kababayan ko, ang proyekto po natin, tuloy-tuloy po yan. At gusto ko ipakita sa inyo, ang bagong Guimba, bagong pag-asa, tuloy-tuloy ang serbisyo para sa mamamayan, para magkaroon tayo ng magandang mga kalsada, magandang proyekto. Transparency po lahat ito. Yun po ang pangarap ko po, ibigay ang dapat para sa ating bayan.
Ayan.
Mga kabayan ko, medyo mainit na.
Opo, opo, opo.
<laughs> Sa inyo pong lahat, magsama-sama po tayo para sa lalong ikaganda, ikaunlad ng ating bayan at laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.
Ayan.
Yun ang aking hiling. Okay, okay na. Ayun, may mabol, may mabol.